Aljur Abrenica and Kris Bernal.
Excited, pero nape-pressure ako sa role kasi bagong-bago, ibang-iba para sa akin. At ah, dahil nga po nakita nila ako lagi sa drama, ito talaga kailangan kong mag-workshop dito dahil ah, siguro mas magpapatawa ako kaysa iiyak ako sa, sa, sa mga tao. Kaya kinakabahan ako, baka sabihin nila ang corny ko. <laughs>
Hindi naman siya totally remake siya. Pero may mga kukunan din kami mga kwento. So, so excited ako. Excited ako sa panibagong project.
Ang role na gagampanan ni Kris bilang Andy ay magpapanggap na lalaki sa original story ng Coffee Prince. Hinihingi ng nasabing role na maggupit lalaki si Kris. Gagawin kaya ito ng young actress for the role?
Ready! Ano nga eh, ah, naisip ko nga sana hindi i-wig or whatever. Parang gusto ko talaga na totoo. Yung totoo para maramdaman ko yung character ko.
Aminado sina Kris at Aljur na namiss nilang makatrabaho ang isa't isa, maging ang mga fans nila na kung tawagin ay AlKris. Excited na rin.
Yung mga, yung mga, may mga fans pa rin po kami, yung AlKris nga, na hindi pa rin tumitigil sa pagsuporta sa amin.
Paano naman kaya ang kanya-kanya nilang love life?
Malaya naman kami ni Aljur eh. Feel ko parang mature na yung mga viewers ngayon, yung mga tao na, ah, lalo na yung mga supporters namin na tanggap talaga nila kung sino yung sino yung nagugustuhan namin, ganyan. So, pero nandyan sila, oo, inaamin namin, andyan, andyan si Aljur for Kylie, may mga ganyan. Pero, pero ganun lang yun. Kumbaga, ah, hindi siya parang, hindi kami pinagbabawalan.